Sa siyudad ng Tuguegarao, may isang tao na tahimik na naglilingkod, isang tao na nagdadala ng pag-asa sa dilim ng gabi. Siya ay hindi isang pangalan na makikita lang sa headline, sapagkat ang kanyang mga gawa ay humuhubog sa puso ng komunidad.
Yan ho, pumunta tayo, bumili ng pansit para sa kanila. Ay, kayo ne. Taga ano ka? Bulus Point? Pakanan yo diay ubing ida, ah. So, they will be staying here hanggat hindi makakalabas yung kanilang mga pasyente. Sino taga Bulos Point? Taga Bulos Point. Gattaran. Isuda? Santa Ana. So, tatlong Agta community ang nandito. Yung sa Bulos Point, Agta community. Sa Gattaran, Agta community. Pagkatapos sa, saan kayo? Santa Ana. Eh, tumawa na yung bata. Tingnan mo, tumawa na siya kasi may pagkain na siya.
So first time nila maka-experience ng outreach gift giving. Ayan.
The boat is sinking. Group yourselves into six.
Six! <laughs> Apa mo bilang?
Group yourselves into six. Walang matatanggal dyan. Tigtatlo kanina eh. O, tanggal, yung matatanggal, punta kay Luella.
Ayan yung mga kapitbahay, nag-join na rin.
O, hindi na kasali yung natanggal ha. Okay.
Ay, ang dami. Para ako nasa Africa. <laughs> Hi, good morning. Hi. Ala, pay damit, bakit na agay? Kumusta kayo?
Kami ng aldaw. Kaya dito nga okasyon mo dito manin nga aramid, sika manin ti papadayawan, agsipud ta daytoy ti pagayatam.
So, ito na po yung opening ng program nila. Yung pastor nila ng mga Aeta communities leading the prayer.
Agyaman kami nga unay kenka, Apo, iti ayat, kami mauma nga agyaman, agsipud ta haanka met mauma, nga mangipapaay kadakami ti kinaimbag, ken sagot, ken parabur.
And so we have volunteers from Tuguegarao, yung Cagayan Youth Advocates, and my relatives.
Ket dagiti nga Apo ti pagyamananmi unay, nagan ni Jesus nga Apo mi, dinawat dagitoy.
And of course, from the Regional Mobile Force.
Thank you, thank you, panang-welcome.
So, thank you, thank you very much for all my for the sponsors of this outreach community. Ayan.
Thank you very much. Maraming maraming salamat. Maraming salamat, Dante Pakiran. Maraming salamat, Berry Butternut, si Annalyn and Paul. Thank you very much, Bart Perez. Thank you to all of you. And of course, to my friend, si Sue. Thank you very much, Sue Herrero. Thank you very much. And Neri Acoba, thank you very much. Bernadette Guzman, thank you very much. Maraming maraming. Hey, Ray Hipolito, thank you very, thank you very much. And to the Finance Department of BIR, si Emmy Peñaflor, thank you very much. Wagi, thank you, thank you. So, ito na po yung inyong mga binigay para sa mga taong ito.
Apo nga umay kadakami tatta ditoy Barangay Pugo, dispensaran nyo ta medyo haan nga nakaparehar dito.
So, ayan yung pamangkin ko from Manila. <laughs> At ang mga pinsan ko who came along with me and also Josh from Provincial Museum. So ito po yung kanilang, this is the kind of house they have here. Ito yung community nila.
Si Florante Baylon ay isang buhay na paalala na ang tunay na kaligayahan ay hindi sa pagkuha ng papuri, ngunit sa pag-alay ng sarili sa mga nangangailangan. Si Florante Baylon ay hindi lamang isang tagapagtaguyod ng kasaysayan. Siya ay isang gabay, isang inspirasyon. Siya ang buhay na patunay na sa bawat kabutihang loob na ating ginagawa, naitataas natin ang halaga ng bawat buhay.
Kasla ako maken ka udanum anapigsa tagayusa kagpababa inggana waya waya uway. Kitaem kadi kadwa ti danum ijay bantay nagayus nagpababa inggana ijay baybay uway. Uray anya ti ikastam, uray man nula pedam, mabiru kanalata dalan ti waya waya uway. Uray man numabulanan, uray man numatawanan, isulata ti madanunan, baybay a kalawaan uway.
Ikaiyarigan na ti danum anapigsa, dangadang ti umili sigurado agbaligi uway. May dadanes nga umili, bumangbangon, lumablaban. Isu dati sa diri panangbaliw ti kagimungan uway. Uray anya man ti rigat, mabayag man ti gubat, isulata ti madanunan nawaya masakbayan uway.